Denise, ipaliwanag mo sa amin ang mga totoong nangyari. Ang pangit ng bruhang to. Ew.
Si Bulalord may sala. Niyaya ko si Bong sa kondo para kumain ng bubog at bumbilya. Pero itong gagong to, gusto kainin blade.
So ang sinasabi mo, si Bulalord kasama sa panggugulpe, tama ba? Ang hapdi mo sa mata. Ugh.
Opo, may ebidensya ako. Nakunan siya sa CCTV camera. Parang ang gago eh. Bumabati sa mga kamag-anak niya eh, wala namang audio yun. Ito po ang aking katibayan. Nakita niyo naman po, di ba? Hunghang na lang ang magsasabi na edited yan.
We, talaga lang ah. Baka naman ninanapolis mo lang kami. Di mo ba ginamit yung pepe mo para pumunta siya?
Hindi. Ano to, Pokeball? Kaya nung uminit yung ulo niya, ayun, si Bong ang napagdiskitahan niya. Kaya ako po, inosente at virgin. Joke!
Ayan po mga kapuso, ang nakuha namin pahayag mula kay Cornejo. At ngayon naman, kukunin natin ang pahayag ni Bulalord. Bulalord. And into the home stretch, it's still wind blown, followed now by Silver Story on the outside. And by the rail, it's still Materiales Fuertes. And down the straight they go, it's still wind blown, followed now by Silver Story on the outside. And finally, Bulalord, pasok!
Teka, time first. Alas 5 pumunta ako. Pagdating ko, nakaload siya. Tapos, sabi ko, anong kabalbalan yan? Sinusulan mo ako para banatan si Bong?
Easy.
Pare, gagasain ako eh.
Kalma.
Tapos, susupsupin ako. Susupsupin ka, hindi ka papalag?
Masarap yun.
Eh, may kaiba tayo. Huwag mo kay tulad sa'yo, pare. Mabait ako, tanong mo pa kay ano. Eto, huwag niyong tutularan tong gagon to, ha?
Susupsupin ka na, ayaw mo pa?
Baka sinungaling nung babae na yung pongkang, huwag niyo ako inaano rito, ha? Ano, ha? Ikaw maangas ka, eh, ano? Ha? Flip top na lang tayo, ha? Papatikimin kita ng mala impaktong lyrics.
May ebidensya din ako, oh.
Bulalord, kung may problema ka sa akin, text mo lang ako sa Denise Hotline. 0916-8488-9608. Punta ka lang dito sa kondo at magdala ka ng foods.